Wala nang intro-intro. Dive tayo kaagad mga kapaders. Maghanap tayo ng isdang mga pana. At na ito, unang nagpakita, orinis, nakasuot sa butas. Nagitik natin. Meron tayo agad pambinta mga kapaders. Dito sa amin, dalawang klase ang tawag namin dito, orinis or tapasan. Awan ko lang po sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Gabi na kami umalis sa tabi dahil naka-GPS man ang bahura, pinuntahan ko na laang na ito, banagan. Meron naman tayong lagain. Summer na ngayon mga kapaders, buwan ngayon ng March. Ganito ang hinahanap ng mga turista sa amin ngayon. Season na ngayon ng banaganan, ilalabas na nila mga kapaders. Ganitong buwan talaga ng Marso, ilalabas ng mga banagan. Hanap tayo uli. At naroon, alatan. Uy, may lapu-lapo. Dito ako sa lapu-lapo. Nagitik natin. Kwartang linaw na ito. Salamat ulit Lord na marami. Sana may kasamahan pa. Sana makabalagan tayo dito ng arimuhan. At dahil sa amin, marami nag-order ng banagan. Dito nga pala sa amin, ang banagan, ang kilo, 800. At naroon pa, solid, isda naman. Yari ka na dyan. Hindi ka na dyan makakatakas. Solid na kulay pula. Uwan-uwan. Tawag sa ibang lugar mga kapaders. Kahit dito sa amin, tawag din uwan-uwan. Paparaikot, nagpipilit makabunot, at hindi ka dyan makakatakas. Baka mayroon pang kasamahan. Hanapan natin. Just parting unahan. At na ito, orinis. Malaki ito mga kapaders. Idudubol ko ang rubber ng pana. Nagitik natin uli. Pangalawang pana, orinis na naman. Pandaradagdag pambinta. Kalma sana ang dagat. Kaya lang ilalim ng dagat, medyo malikot mga kapaders. Hindi kasi nung makalabas ang banagan pag ito madunok ang ilalim ng dagat. At sa butas, dito may nakasuot. Ayun, pinala ko na mga kapaders. Hindi ko na nabidyohan. Bago panain, pasensya uli. Estimate ko lang dito, kulang 1 kilo. Malapit ang tamaan sa parteng mata. Ayos na itong pandaradagdag uli, 150hin. Kahit wala pang 1 kilo sa amin, kasama ito sa presyo. May buwan na naman tayo, pangalawang sikat na.
Naroon, malaking surahan. Ito, siguraduhin ko ito mga kapaders, itong malaking surahan. Nakatago ang parteng mata. Mamatahin ko ito. Tinamaan din. Ay, kwartang linaw uli. Salamat na naman, Lord. Malaki-laking surahan ito. Hindi ka dyan makakabunot kahit anong persa mo. Nakalampas ang pana ko sa kabilang katawan mga kapaders. Kwartang linaw. Sigurado pag ito nakita ng turista, maliligayahan sila at matutuwa. Ito ang hanap nila, ito kalaking surahan. Maisang dive kami uli ngayon mga kapaders. Pero isang dive lang tayo, basta sulit. Na ito, malapad na balawis. Tumago. Labas ng kaunti. Yari ka na dyan. Ito yung balawis mga kapaders, isdang masakit makatinik, maantak. Malapit na rin ito maglabasan, ang pinakampanguna ito. Inaantay lang namin na tumubo ang kulapo ng kahit isang dangkal ang haba mga kapaders. Dito sa amin kaya pagtubo ang kulapo, gayong balawis ang ligada sa amin, jakpatan. At na ito, pulang isda, lambingan. Ihawin mga kapaders. Masarap ito kahit sabawan. Kailangan ito, pag ito sabawan, matigas ang kaliskis na ito. Madali lang ito kaliskisan mga kapaders. Itatayang-tang lang ng kaunti sa kalan para magbuka ang kanyang kaliskis. At pwede na yung kaliskisan para nagbukad na ang kaliskis niya. Sobrang lakas lang ng agos ngayon, palibasa, natubo ang buwan mga kapaders. Na ito, solid. Lagata ka dyan. Huwag lang makakapulit na naman. Pulang solid uli. Diyan sa unahan. At mayroon pang isa mga kapaders. Pinana ko uli. Nakabunot. Ay hamal yan. At may isa pa sana ay. Nasaan kaya pumunta yung isang iyon? Papanain ko na sana, nakatanggal pa itong isa. Ikakasa ko ang pana na ito yung isa, hindi lumayas. Yari ka na dyan. Bali dalawa. Pareha solid na kulay pula. Buti lang ito isang solid, hindi lumayas. Sumuot sa corals. Ayan mga kapaders, yung kasamahan ko papalapit sa akin. Mayroon pa ng surahan na malaki. Hindi ko na nabidyohan mga kapaders. At na ito pa, orinis. Pasiguro uli. Lagata ka na naman dyan. Maganda ang sukat dito ng orinis mga kapaders. Talagang piling-pili. Mga isang kilohan or kalahati, estimate ko lang sa gayong orinis kalaki. Maghahanap pa tayo. Pakita, mga isda. Kahit ano na lang magpakita. Basta't maibinta. Uy, ano ito? Kamilo mga kapaders. Wow, laki nito. Malaki ang sipit. Lagain, kuhain ko kaya ito. Huli ka na dyan sa may ligayang kamay. Ayos na ito mga kapas, lagain na naman ng aking inakay bukas. Sa ganitong kasag mga kapaders, sa ganitong kamilo, ang malaman dito kabilang sipit. Hanap tayo uli ng mga panang isda.
Na ito, balangitan uli mga kapaders. Uy, daingin na naman ang aking nanay. Panain ko ito. Dito sa parting katawan ko, panain mga kapaders. Titistingin ko kung hindi masabit sa pana. Diyan o. Abante ng kaunti. Hindi kumibo mga kapaders. Aroy, wag lang makabunot. Aroy, nakatanggal. Ulitin ko mga kapaders. Diyan sa parteng buntutan. Hala, sige. Hindi ka dyan makakabunot. Huwag ka lang sumabid. Nakatanggal mga kapaders. Na ito na. Di ko nang stainless ang pana ko. Sumuot. Diyan ko na pinatamaan sa parteng bibig. Ayan na yung kasamahan ko. Papalapit na sa akin mga kapaders. Magpapatulong tayo pagpatay na ito. At meron siyang dalang salbatana. Huwag lang makatanggal. Ayan ang sabit ng mga kapaders. Yan, inupakan na ng kasamahan ko. Sige. Hello. Magigiti ka din dyan. Ayan na mga kapaders. Malakas ang rapalo ng alon dito sa ilalim ng dagat mga kapaders. Pinaghahampasan kami ng kasamahan ko. Madulno kayang maigi. Yan, sa parting ulo. Sige. Labo-labuhin mo pa na. Yan. Ayun, tinamaan din. Nagitik mga kapaders. Tuwa bukas ang aking nanay naman na ito. Meron namang daingin mga kapaders. Hindi sa amin tumagal yung balangitan. Antimano nagitik ng kasamahan ko. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon, banagan. Tumago na naman. Papanain kita. Pandagdag panlaga sa kamilo. Uulitin ko. Ala ka dyan, huwag kang lumabas. Ayun na mga kapaders. Yoy, sungot ang inabot. Itong pana ang hahatol sa iyo. Yan, yari ka na dyan. Di ka dyan makakatanggal. Ayos na ito. Pandagdag panlaga mga kapaders. Dito naman sa amin, ang kilo ng banagan, pag pinana, 300 ang kilo mga kapaders. Mababa ang presyo. Diyan sa unahan, may nakatagong banagan mga kapaders. Yung kasamahan ko ang dadakot. Ayan o, umangin na banagan. Biglain mo, yari ka na dyan. Hindi ka dyan makakatakas. Wow, laking banagan yan mga kapaders. Umangin or aswang kung tawag sa amin. Siya yung matibay mangyapo sa mga guwantes o kaya sa alimbagay na madakot mga kapaders. Mahirap ang kitkitin. Nakachamba tayo ng isang malaking umangin. Pang turista mga kapaders. Hanapan natin ang kasamahan yung banagan. Lumalabas ang banagan ngayon mga kapaders, kaya lang malikot ang dagat talaga, hindi makabilo. Isda man ito. Liglig or kauser, pambinta na rin ito mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag, pambawi sa gastos. Makadilin siya na naman ng tigkakaunti, ayos na, masaya na kami. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 9:36. Naroon, balawis na naman. Malikot pa.
Sala mga kapas sa kailag. Na ito, ulitin ko. Chichimpuhan kong tumigil. Natsimpuhan din. Balawis uli mga kapaders. Balawis pa, pakita. At dito sa amin, marami nag-order ng balawis. Ang balawis kaya masarap pa yung pinirito, kaya sinabawan. Hanap tayo uli. Ohoy! Kulambutan uli. Kaya lang di kasi nung kalakihan. Lagata ka dyan. Nagitik uli mga kapaders. Sobrang 1 kilo lang itong estimate ko. Pwede itong pang-ulam o kaya pambenta. Masarap itong calamares o kaya pulutan sa mga manginginom dyan. Bili na kayo. Hanap tayo uli. Maimbong na ang dagat mga kapaders, pero may kaunting lamig pa. Tiyagaan na laang yan. Alatan. Ito yung alatan na kulay dilaw mga kapaders. Kung tawag sa ibang lugar, liptihan. Dito sa amin naman, sa Quezon, Rodilio mga kapaders. Ito rin yung isdang nalaki. Pinakang malaki na ito, 5 kilo. Sobra pa. May ilak papalapit sa akin. Lagata ka dyan. Sa mga tanong po dyan, dito sa amin, ganitong isda, mura lang ang kilo, 130. Ewan ko lang po sa inyong lugar. Masarap itong paksiw mga kapaders. Lalo pag mataba ngayon ang ilak. Ganitong isda naman, ang tawag sa Bicol ay danoy. Dito sa amin sa Quezon, ilak mga kapaders. Ganitong isda, napis dito sa mga laking butas na bato. Kaya laang, walang masuotan. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan. Na ito, urinis. Nakatalikod sa atin. Hindi nagitik. Pero maganda ang tama mga kapaders. Ayan na, pandaradagdag uli. Pang-ulam muna namin ito. Dadaingin ko. Papadala ko sa aking kapatid mga kapaders. Nasa Infanta. Dahil mayroon pang ulam sa Infanta kaya. Ito, isda uli. Ito, pambinta. Isdang may balbas. Timbungan. Yung isa klaseng timbungan ito mga kapaders. Ito ang pinakamalaki lang na yan. Gayang kalaki ng timbungan. Mga 200 grams. Na ito pa, ilak. Ala, sige. Sumugod kayo ng sumugod sa akin. At ang pana ko nakakasa, kahit malayo pa kayo, tatamaan kayo. Aroy, wasak ang tao mga kapaders. Hinawakan ko na lang. Hirap hawakan, persado. Labas ang kanyang atay mga kapaders, pati bituka, nakalawit. Ayan, panain ko uli. Ala. Laylay ang bituka mga kapaders. Sabog. Buti at nagpahuli pa sa akin. At kung di nagpahuli, mamatay rin ito mga kapaders. Kakainin niya ng kapwa isda. At masarap itong pang-ulam, makakatakas pa. Andiyan yung kasamahan ko. May malaking surahan na pinana mga kapaders. Ayan. Surahan, mga 2 kiluhan. Nagitik. Maahon na rin kami mga kapaders. Hanggang dito ulit aking video sa pamamana. Isang dive lang kami. Madulnok pa ang dagat, malakas pa ang agos. Abang-abang na sa aming pag-uwi.
Defense, defenders.
Pagtulog ka paho.
Ano pa ay paho.
Ano?
Lolo.
Lolo. Ay, lolo.
Hindi nga. Good morning mga kapaders. Ito namin huli kagabi. Medyo kakaunti mga kapaders dahil yung bahura natin napuntahan ay naunahan tayo ng mga ibang parasisid.
Ano?
Kahuli pa rin. Eh. Ito.
Ay, kilang budong, kuhain mo na rin.
Malaking ilak mga kapaders. Ilang piraso laang. Ilan? 5-3.
Ay, alas 2.
Yan. Ito yung surahan mga kapaders. Diba? Sinalim siya.
Laki.
Yan.
Iwan na ito, ibigay, bibili daw ni ma'am.
Yan o.
Ma'am.
Ah, yun.
Ito lang. Ay, baga.
3 kilos.
3 kilos. Isang piraso mga kapaders. Surahan. Laki.
Timbang mo ito.
9 gramos. Ito yung balangitan mga kapaders. 3-3. Daingin ulit mga kapaders.
Pero po, 135.
Bali, oh. Bali dalawa nating daingin na balangitan. Yung una ito na mga kapaders. Baka meron sa inyong gustong bumili na tuyo na daing ng balangitan. Per piraso, 300 mga kapaders.
Babalik ko muna dito ka raw.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita dun sa ilang pirasong isda. Dahil dun sa ating sinisida, naunahan kami ng mga dayuhan mga kapaders. Ito yung aming kinita dun sa isda na ilang piraso, 1,353. Ang gas namin, 248 mga kapaders. Ito ang natira, 1,105. Pinaglima. Ito ang partihan namin, 221 mga kapaders. Medyo nagbaba ng kaunti mga kapaders. Pero ayos na yan. Ang mahalaga may konting din siya, may pangulam pa. Maraming salamat ulit kay Lord. Kahit para paano nabibiyayaan naman tayo. Amin itong pagdadamutan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa OFW. Maraming salamat ulit sa inyong panonood, pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.